Kung kayo nga po ay nag-iisip kung bakit all of a sudden ay parang paiba-iba ang nakikita natin sa mga exes o dumper natin, at nagko-cause nga po ito ng malalim na confusion sa ngayon. As an experienced recovery coach po since two thousand fifteen, ay mas lalo kong naintindihan ito over the years. At ang ibabahagi ko nga ngayon ay talagang with deep analysis at understanding na po natin, na-analyze po natin, at base na rin po sa maraming researchers mga utol. Number one po sa mga signs na ang ex mo ay hindi masaya, naiisip ka, namimiss ka, nagkakaroon ng realization, sa totoo lang ay nalulungkot kahit nga po siya ay nasa rebound relationship, ay yung parang siya po ay nakarely dun sa emotional support na lagi po natin binabanggit. After a breakup po kasi, mapapansin natin na may mga exes na nag-reach out pa rin. Yung iba nga po ay nakikipag-away pa, katakot-takot na explanation, at talagang ang iba ay nag-reach out, nagsisisi pa rin. At ang karamihan ay in touch pa rin, pero naninisi at talaga namang he or she wanted you to feel sorry mga utol. Kung mapapansin natin ay parang kumukuha siya ng validation or let's say emotional support. Na kadalasan kung ikaw nga po ay parang nananahimik na, trying to let go of the situation, ay talagang parang hinihila ka niya at parang kumukuha pa rin po siya ng suporta emotionally. Kung saan, for example, ikaw ay hindi na po nagme-message at tapos po biglang all of a sudden ay bubulabugin ka, wherein matitrigger nga po tayo na mag-reach out or mag-reply. Sa Papong T V coaching session po ay madalas ko pong pinipigilan ito mga utol dahil instead na magpamiss ka, kasama din po ito sa mga dapat po natin gawin na putulin po natin lahat ng ties para hindi nga po siya makakuha ng mga ganitong klaseng suporta. Kaya kung batid mo na ang ex mo ay parang nagre-rely pa rin, hinahanap-hanap pa rin po niya yung mga emotional support na binabanggit ko, ito po ay nangangahulugan na hindi po siya desidido, siya po ay nalulungkot at posible po na naiisip o nai-imagine na nga po niyang to reconnect at makipagbalikan po sa atin. Ikalawa po, he or she tries or jump immediately po sa isang rebound. Yung tipong parang nasa recovery stage pa lang po kayo wherein both of you ay talaga naman pong hindi pa emotionally free mga utol, pero nakikita mo na parang nagkakandarapa or biglang may rebound or may biglang tao, third party po na biglang umusbong sa situation. At ang mapapansin pa natin dito ay parang masyado siyang nagyayabang dito at masyado niyang dinidisplay ang rebound niya mga utol. Kung kayo po ay talagang genuinely nagkaroon ng relationship at isang deep malalim na relasyon ito mga utol, imposible ang isang rebound relationship na pwedeng ipalit at maging mas stable kagad kaysa sa atin. Lalong-lalo na nga po kung katatapos lang po ng breakup. Mga kapapong, ito po ay isang malinaw na ginagamit lang po ng ating mga ex, wherein masasabi nga po natin na sa kasalukuyan siya po ay nalulungkot, hindi po one hundred percent satisfied at masasabi nating Walang direction. Completely lost, at alam natin na may kahalo po itong kalungkutan at pagsisisi. Mahihirapan tayong pansinin o makita ito dahil nga po nakafronta o nakablock, idinidisplay po ang isang rebound. Pero kung tayo po ay mag-iisip po ng mabuti, magiging focus at talaga naman pong kakalma, di-distance ng konti para mas lalong maintindihan, makikita nyo po ang totoo. Number three, Breakup na po, hiwalay na po tayo sa kanya, pero napapansin mo na yung ex mo ay parang hindi makaalis. Hindi ka ma-let go, hindi maka-move on. Pinupush tayo papalayo pero mismong siya ay nakikita po nating nahihirapan. Dahil nga siguro anger, galit, negativity ang pinapakita niya ay hindi natin ito napapansin mga utol. Pero ang sinasabi ko, by means of bringing up the past, tapos na yung breakup pero napapansin mo na paulit-ulit pa rin niya na parang ipinaparamdam niya sa'yo. Gusto niya maging guilty ka mga kapatid. Gusto niya you'll be sorry for everything. Gusto niya magsisi at talaga naman pong makaramdam ka ng regrets and feel sorry sa nangyari. Tapos na mga utol, pero paulit-ulit po niyang binabanggit yung mga kasalanan po natin, yung naging cause ng breakup, yung mga pagkukulang mo mga utol, kung saan nga ay pinaparamdam niya na dapat maging guilty ka. Sa number three ay mapapansin nyo rin na yung ex mo ay para bang sinisisi tayo sa mga kaganapan. Like for example, naapektuhan yung negosyo niya, hindi siya nakahanap ng trabaho, naapektuhan yung pag-aaral niya, pati yung health niya ay nakikita po natin nagka-problema. At ito po sa kasalukuyan na imbis po maglayo kayo, dumistansya siya, o ipakita niya na po na okay siya mga utol, ay napapansin mo na parang ipinapakita pa niya sa'yo. Sinisisi pa rin po tayo hanggang sa ngayon mga utol, wherein nga pinaparamdam niya sa'yo na dapat pagsisihan natin at dapat tanggapin po natin ang pagkakamali. Number four po na ang ex mo ay nagsisisi, I mean like hindi siya masaya sa mga oras na to mga utol, ay masasabi natin na isa sa pinakasikat or pinaka-obvious sign. Pag siya po ay parang ayaw kayong paalisin at patuloy nga po kayong minomonitor. Technically, pinuputol at binibreak ng binibreak ng binibreak po niya yung no contact rule, yung proseso ng no contact rule. N C R mga utol, alam kong marami na po ang familiar dyan. Ito po ay isang proseso kung saan hindi po tayo ko-contact for the meantime. Kung saan lahat ng communication po natin ay puputulin po natin. Ito po ay panahon kung saan kayo po ay dapat mag-self-heal. Actually, parehas po tayong dapat mag-detox, pati na rin po ng ex natin. It is a series of time kung saan recovery, self-development po ang dapat i-priority instead na reconciliation or second chance nga po ang iniisip. At sa pang-apat na to, kung napapansin mo na ang ex mo mismo or dumper ang siyang pumuputol nito, ikaw po ay kasalukuyang seryoso na porsigidong ituloy ang no contact rule, pero siya po ay nagre-reach out, siya po ay nangangamusta, o siya nga po ay connect ng connect. Very obvious sign po ito mga utol na ang ex mo ay hindi makarecover at probably nagsisisi nga po sa nangyaring breakup nyo. Hindi siya masaya sa kasalukuyan, at parang nawawala. Ikalima, madalas nating ma-encounter ito, madalas na may mga nagsasabi at nag-update sa atin tungkol dito na ang ex mo or dumper ay biglang napaka-exaggerated. Display ng display at talaga naman pong sobrang present nga po sa social media. Facebook in particular, kung saan nakikita mo na post ng post ang ex natin. Paramdam ng paramdam at parang ginagawang showcase or entablado nga po ang Facebook. Pinaparamdam na pinaparamdam na siya nga po ay okay na okay, mga utol. Pag kayo po ay nasa breakup situation, ito po ay isang obvious sign na he or she is only trying to get your attention, mga kapatid. Based sa mga clients na na-handle po natin sa ating coaching session, kung saan madalas nakikita nila yung ex nila na parang nagpapalit ng mga profile pic, kung saan nakikita nila yung mga ex nila na actively biglang nasa gym, or let's say nga pong laging nasa out of town together with a lot of friends, mga utol. Nasa Boracay, nasa Palawan, nasa Tagaytay, nasa Dakak, or even nga pong nasa Baguio, mga utol. Ang iba nga po ay makikita natin na biglang napadalas nga pong mag-bar, mag-restaurant, mag-malling. Naiintindihan natin na maaaring ginagawa ng ex mo ito para makuha ang reaction or attention mo. Pero ang other side nito, di ba maiisip din natin dahil basically he or she tries to unwind, kung saan parang dinadivert niya ang kanyang isip. Pagka nakita natin na ang ex mo all of a sudden ay biglang parang naging showy at biglang parang laging dinidisplay nga po yung mga nangyayari sa kanya at alam naman po natin na hindi niya character ito, mga utol, signs din po ito. Next on the list ay yung lagi nating pinag-iisipan kung saan marami ang naguguluhan. Ang ex mo starts to upload or let's say post ng post ng mga quotes. Paramdam, parinig, indirect attack. Quotes and ideas na masasabi nga po nating nagpaparamdam. Ito po ay madalas nangyayari lalong-lalo na nga po kung may pinagdadaanan at hindi totoong masaya ang ex mo. Kadalasan nga po kahit nasa isang rebound na at nakikita natin na nasa labas pa rin, out of nowhere ay biglang magpo-post nga po na siya po ay nalulungkot. Let's say ang mga binabanggit is about moving on, about letting go. Napakasarap at napakasaya ng pagiging single kung saan makaklasify mo ang totoong nararamdaman nga po ng ex mo. Last but not the least, ito medyo bago at hindi pa natin nabanggit sa mga vlogs natin. Dahil ang kadalasan yung salitang reinvent ay laging it pertains or naihahambing nga po natin sa dumpy or sa atin. Pero ngayon, lingunin at tignan mo mabuti. Bakit ang ex mo ay parang nireinvent niya mismo ang sarili niya? During the breakup, kung saan alam naman po natin na medyo apektado at kahit papaano ay naguguluhan or nakukonfuse ang ex mo. Dahil nga po kape break lang pero nakikita mo na ito siya at biglang reinvent po niya mismo ang sarili niya.
Yung para bang sakitin ng ex mo pero nakikita mo ngayon na para bang athletic at laging naggi-gym. Yung halos sa pagkakilala mo ay medyo tinatamad o walang ganang nag-aalis pero ngayon laging out of town at talaga naman pong very outgoing. Hindi umiinom pero ngayon ay biglang gimikera. Hindi masyadong mahilig sa music pero laging nasa bar at nanonood ng banda. Di nga po masyadong mapost pero ngayon kaliwat kanan ang banat mga kapatid. Yung para bang nire-invent po mismo ng ex mo, bigla-bigla ang sarili niya. Very, very, very obvious sign po ito mga utol na kinukuha po niya ang iyong atensyon. At alam naman po natin na pagkaganyan ay may nararamdaman at may pinagdadaanan po ang ex natin. Lalong-lalo na nga po kung kabe-break nyo lang. Mga utol, napakaraming signs na pwede nating masabi at makita na ang ex mo ay talaga naman pong may feelings pa rin, may pinagdadaanan, hindi totoong masaya sa kanyang rebound most probably or talagang pinapakita niya sa atin. Meron pa nga mga ex na hanggang sa ngayon ay talagang pinipilit or talagang iniingatan niyang maging connected pa rin sa mga taong malalapit po sa atin. Best friend natin, kaibigan natin, tito, tita, mga magulang natin, mga kapatid, kung saan napapansin mo ay gusto pa rin maging in touch ng ex mo sa mga nasabing individual kung saan mapapansin mo na parang ayaw bumitaw ng ex natin. With all the signs po na ibinahagi natin ngayon ay alam kong may mapupulot kayo at may mas lalo po tayong maiintindihan sa nangyayari. Move on for your life. Move on from the breakup itself, mga utol. Kahit na tayo ay nasasaktan o let's say napapansin nga po natin na walang nangyayari, hindi po yan totoo mga utol. Dahil if you continue to motivate yourself, abutin yung mga gusto natin sa buhay, yung mga goals natin, ay makakakita po kayo ng outcome, ng positive result dito mga utol. Work on the matters, mga things na alam mong naging dahilan kung bakit kayo nagkalayo. Develop yourself. Dahil alam naman po natin na ang ex mo mismo ang makakapansin dito mga utol. At if ever na kayo nga po ay magkita ulit, mag-cross ang landas, magkaroon uli ng tinatawag nga po na connection or updates, ay sigurado pong iba na po ang magiging tingin at muling manunumbalik po ang pagtingin at pagmamahal ng ex natin. Lalong-lalo na nga po kung kayo po ay nakakakita ng mga ganitong obvious signs mga utol, dahil alam naman po natin na kahit ito po ay present at nangyayari na sa mga ex natin, pag siya po ay kumonek sa atin at ganun pa rin, may mga bad terms pa rin, tayo pa rin yung dati mga utol, ay maaaring hindi po ito mag-flow, maaaring hindi po ito mag-improve, or possible na hindi kayo mag-reconnect muli. Dahil syempre po may mga naaalala or let's say may mga stressful situation kayong pinanggalingan, hiwalayan. Kaya nga po dapat ito po ay mabura mga utol, at habang binubura natin ito ay dapat po dinidevelop at talaga naman pong ini-improve natin ang ating sarili. Inihahanda at ipinapabuti nga po ang ating pagkatao emotionally, even physically, mentally mga kapatid. At kung naiisip nga natin kung papaano magkakaroon ng regrets ang mga ex natin mga utol, Ito po ang paraan. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. Suportahan at patuloy po nating alagaan at bantayan po siyempre ang ating pamilya, mga utol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V po.